Kung matuloy ang trade ni Jeremiah Gray kapalit sa rights ni Bobby Parks Jr. sa TNT Tropang 5G, posibleng mangyari para sa Barangay Ginebra ay makakakuha ng isang karanasan na player na may kakayahan na magbigay ng leadership at gabay sa kanilang koponan, magkakaroon ng mas maraming pagpipilian sa kanilang rotation at makakapagbigay ng malaking kontribusyon sa kanilang lineup. Si Bobby Parks Jr. ay maaaring magbigay ng malaking tulong sa kanilang koponan, lalo na sa mga clutch situation. Para naman sa TNT Tropang 5G ay makakakuha sila ng isang mahusay na young player na may potensyal na magbigay ng malaking kontribusyon sa kanilang lineup, magkakaroon ng mas maraming pagpipilian sa kanilang rotation at makakapagbigay ng malaking pagbabago sa kanilang koponan. Si Jeremiah Gray ay maaaring magbigay ng malaking enerhiya at pagiging agresibo sa kanilang koponan. At posibleng malaki ang magiging epekto nito sa bawat koponan dahil ang trade na ito ay maaaring magbigay ng malaking pagbabago sa lineup ng dalawang koponan. Ang mga manlalaro ay maaaring magkaroon ng mga bagong kasama sa koponan at magkaroon ng mga bagong hamon. Ang mga koponan ay maaaring magkaroon ng mga bagong estratehiya at pagplano para sa mga darating na laro. Mahirap sabihin kung papayag ang TNT Tropang 5G sa trade na ito, dahil depende ito sa mga pangangailangan at estratehiya ng koponan. Gayunpaman, kung titingnan ang mga nagawa ni Bobby Parks Jr. sa PBA, siya ay isang mahalagang player para sa TNT Tropang 5G. Siya ay isang mahusay na scorer at playmaker, at may kakayahan na magbigay ng malaking kontribusyon sa koponan. Kung ang alok ni Barangay Ginebra ay hindi gaanong kaakit-akit, maaaring hindi papayag ang TNT Tropang 5G na ipagpalit ang rights ni Bobby Parks Jr. Pero kung ang alok ay makatarungan at makakapagbigay ng malaking benepisyo sa koponan, maaaring papayag sila. Isa sa mga posibleng dahilan kung bakit papayag ang TNT Tropang 5G sa trade na ito ay kung sila ay nagpaplano na mag-rebuild o mag-retool ng kanilang koponan, at si Jeremiah Gray ay isang mahalagang bahagi ng kanilang plano. Sa huli, depende ito sa desisyon ng management ng TNT Tropang 5G at kung ano ang kanilang mga pangangailangan at estratehiya para sa koponan. Sa madaling salita, hindi papayag ang TNT Tropang 5G sa trade na si Jeremiah Gray para sa rights ni Bobby Parks Jr. Tandaan na ang trade na ito ay hindi pa kumpirmado at maaaring magbago sa hinaharap. At yan ang aking opinion para sa topic natin ngayon. Ano naman ang magiging opinion nyo dito? Komento nyo lang sa ibaba ng ating video ang inyong mga opinion para mapag-usapan natin yan. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.